Alright mga master, so welcome back po sa ating uh, YouTube channel. Uh, bali update na lang tayo sa ating uh, project. Uh, today yung uh, ginagawa kanina po dito, so nagtatrusses na po siya. So simula na, uh, naglalagay na siya rito ng uh, purlins. And then uh, dito sa may tabi, so naglagay na po siya ng uh, gutter. Ayan. So ito mga master, pasok tayo sa loob. Ayan, so winelding na ni Foreman dito lahat yung ating ano, para dito sa ating ano, parlina sa ano anong yero natin. So bukas ay uh, asintahan na lang yung mga gilid natin. Then uh, sa isang araw siguro is uh, magbububong si Foreman dito para matapos na yung ating ano, para hindi na tayo mainitan dito mga master. Ayan. Then uh, ginawa ko naman, so pinaltadahan ko are. Ayan. At saka ito, so pinaltadahan natin. Then uh, kahapon, so ginawa rito is uh, binuhusan yung ating flooring sa harapan. Ayan mga master, so bali matigas na. Then yung ating uh, service lateral. Ayan, so may buhos na rin mga master. So meron na lang tayong hook doon para doon sa sabitan ng ating uh, service drop para makabitan ng kuryente natin. Okay. So yun lang muna mga master. So bali mabilis lang itong uh, project natin. So baka hindi na to abutin ng katapusan ay uh, finish na to. So mabilis lang kasi to. Gawa ng uh, yung ating uh, flooring dito sa finish lang. Then uh, mamasilya lang tsaka pintura. So flat lang yung pintura niyan. Tapos tatlong patong na skim coat. So okay na. So electrical wiring naman natin. So ano na lang to, mabilis lang to, mga two or three days. So tibag sa atin to itong mga electrical wiring. So napakaunti lang naman kasi yung itong uh, kakabit natin ditong mga ilaw tsaka yung mga saksakan. Okay? So yun lang muna mga master, bali update ko lang kayo today. So maraming salamat po.